Guys, nakajackpot tayo ng dalawang kasili. Yan. Pero sayang mga kanter, sa pagpandaw ng aming mga kawil, hindi ako nakasama kasi malayo yung pinagtataanan namin kahapon. Tapos kagabi, unexpected kasi mga kanter, kasi kagabi, bumaha ng malalim. Kaya nawalan ako ng pag-asa na makahuli kami. Yung kasama ko lang ang nagpandaw mga kanter, ito yung aming huli. Panday paikot. Yan. Jackpot. May huli tayong kasili. Ating timbangin mga kanter na may timbangan tayo. Tatlong kilo mga kanter ang isa. Yan, tatlong kilo. Nakasit up na ito mga kanter. Timbangan natin yan. Nakasit up ito.
Yan man
Ito naman yung isa. Lakin.
Kilo da.
Isang kilo. Yan. <clears throat> Jackpot tayo. Yan. Sige. Jackpot. Nakahuli rin sa wakas. Sa ikalawang araw ng aming panghahunting, nakahuli kami.